Sa Barangay Pansubilla, Sugod, Southern Leyte, shout out sa inyong lahat. Kung sino po ang kamag-anak ni Tatay Rogelio, sana mapanood nyo ito at sana din baka naman ah, makuha nyo si Tatay dito kasi mag-isa na lang siya dito, maalagaan ng maayos. Pakishare po, pakishare po sa ating video. Hello guys, uh, mayroon tayong dalawin na isang uh, P W D dito sa La Purisima, Barangay La Purisima. So ang kasama natin ngayon ang hippie sa Barangay Tano dito ang nag-alaga. So yan, uh, kausapin natin. Uh, baka naman mayroon tayong maitulong. At hindi to taga rito, taga Leyte to. So samahan nyo kami. Yan guys, mga bago sa ating channel, baka magtataka kayo na nagtagalog tayo, nagbisaya, rumble na ni. Kasi marami din tayong tagapanood na mga Tagalog at uh, may mga sponsor din tayong mga Tagalog. Maraming salamat. Nara siya diri karon.
Ah, yo.
Ito po yung kubo ni ano. Kinsay pangalan ano niya, Chip?
Rogelio.
Ah, Rogelio. Rogelio ang pangalan. Sulod ra ta?
Oh, doon na.
Unsa ni siya? Si dili ra ni siya mo gawas-gawas.
Mugawas na siya.
Mm-hmm.
Hmm, lakad.
So mao ni ang sitwasyon diri ni Kuya Rogelio. Ay, nara. Hello, maayong udto.
Hmm, gawas na.
Maayong udto, Kuya. Maayong udto diha. Yan po guys, ang kasama pala natin ngayon si Brian or Brian Katamko, isang uh, hippie din sa Barangay Tano dito sa La Purisima.
Hmm, Brian Katamko.
So siya ang nagtunto natin dito ngayon. Si Tatay Rogelio, unsa man ni iyang apelyido ano?
Dito na nimo.
Rogelio ra gini siya.
Hmm, mura ni mo na kuan na.
Tay, kumusta? Kumusta? Ano to siya? Ah, na-stroke.
Stroke.
Oo. Siya ra usa dinhi siyang payag. Oo.
Siya siguro.
Ah, hindi na po makasalita, no?
Hmm.
Ah, hindi na po makasalita si Tatay Rogelio. Kaning sitwasyon ni Tatay Rogelio dinhi karon, ah, makalungag pa ba siya?
Mag nakalungag.
Di na jud kalungag.
Hmm. Hmm. Kami lang kami lang mo magkuan sa iya og kanang kaon, gatas ug pan, oh.
Maghatod og pagkaon, pamahaw pa ni udto pa ni hapon ana. So kanang snack niya tagaan sa ninyo gatas.
Oh, gatas yun siya.
Oo.
So kani si Tatay Rogelio, wala ba ni siya mga anak?
Wala.
Wala.
Hmm.
So matagal na ni siyang nakatira dito sa Bogo City?
Tagal na.
Mm. Dugay ng panahon. Ulitaw ni siya. Naiyak si tatay. Sa amo ang nabalitaan, sa nalaman namin, si Tatay Rogelio hindi taga rito.
Hmm.
Dili taga dinhi.
Hmm.
Oo. Unsay trabaho nimo sa una, tay? Unsay trabaho nimo sa unsa iyang trabaho sa una?
Mm, kuan ra siya, drive tricycle.
Drive tricycle.
Mm, driver sa tricycle.
Mm. Tapos na-stroke.
Hmm.
Mm. Pait kuno kayo ang kuan ni tatay.
Okay.
Luoy kay labi nagwalay mga anak no. Luoy kayo.
Hmm, tere no.
So maayo na lang, buti na lang mayroon siyang kubo dito.
Hmm.
Sinong nagbigay dito sa kubo?
Siya lang ang gawa.
Ah, matagal na siya dito nakatira.
Matagal na.
Oo. So, ah, yan po ay minsan si Kap, no? Mag, ah, si Kap nag-ano din, nag-ayuda din si Kap, no?
Ah.
Nagbigay din.
Yung kapatid niya.
Mm, yung kapatid ni Kap. Mm. So ang ah, nangyari dito, Chief Brian, ay kayo ang na-assign po na taga taga silbi taga-alaga na ni tatay.
Mm.
Oo. Bago daw ito na gupitan, bago? Yung bago ikaw nagupit?
Bago. Di, hindi. Yung barber.
Oo. Oo.
Barbero.
So maliit lang po yung lugar ni tatay dito. So yan po, ah, si Tatay Rogelio hindi taga rito, taga Leyte.
Hindi. Leyte.
Oh, so di ba ah, nakita namin na i-post din ninyo sa F B, ah, nagbaka sakali din kayo na makita sa mga kamag-anak niya, ma-rescue ito dito kasi taga Leyte si tatay.
Mm.
Taga Leyte ka, tay? Gusto ka mo ulig Leyte? Ha? Ay, hindi po, hindi na po makasalita si tatay. Pero makita natin sa mukha ni tatay na parang gusto siyang muuli og Leyte. So nag-post po kayo, Chief, sa F B. So mayroon bang response? Mayroon bang tumawag na mga kamag-anak?
Wala.
Wala. Matagal na ba kayong nag-post?
Uh, tulo pa ka semana.
Tulo ka semana. So siguro hindi napanood sa mga kamag-anak niya.
Mm.
Uh, yan po, ah, kaya nga, kaya nga guys, naparito tayo ah, para din na may post natin to sa, sa mga followers natin dyan sa Leyte, baka mapanood nyo ito. So si Tatay Rogelio po nandito po sa La Purisima, Bogo. So yan po, ah, marami pong nagbabaka sakali na mapanood sa ah, kamag-anak niya na malaman nandito si Tatay Rogelio na stroke na. So wala na talagang nag-aalaga sa kanya kasi wala siyang mga anak. Si Chief na lang yung uh, na-assign dito ni ina-assign nito ni Kap na ano po, mag-alaga, maghatid ng pagkain, snacks, kasi po hindi na si tatay maka uh, makapagsaing, Na stroke. So yan oh. Okay ra ka diyan ang barog, ang iyang higdaanan okay ra. Asa ni sa higda? Yan, naiyak si tatay. Daghan kag mga kaliwat dito sa Leyte. So ayan po uh, guys. Baka naman mapanood dito sa mga kamag-anak ni tatay. Makuha si tatay dito. Kung mayroon pa siyang kapatid, naa pa ba ni siya mga ginikanan? Wa po ta kay balo no?
Sige, igsuon, igsuon ra mo namo na kuan na ni.
Baka, baka buhay pa yung magulang ni Tatay Rogelio. Baka mayroon siyang mga kapatid pa, mga kamag-anak. Yan, baka naman si Tatay Rogelio dito nag-isa sa kanyang kubo, mayroon ng ka, mayroon ng karamdaman. Isang tricycle driver dati. So, yan ngayon po ay hindi na po makapaghanap buhay dahil sa kanyang kalagayan. Sana naman mapanood ito sa mga kamag-anak niya sa Leyte. So, ano yung exact address sa Leyte? Ah, Pansubilya, Sugod, Southern Leyte.
Pansubilya. Sugod.
Sa Barangay Pansubilya, Sugod, Southern Leyte, shout out sa inyong lahat. Kung sino po ang kamag-anak ni Tatay Rogelio, sana mapanood niyo ito at sana din baka naman ah, makuha niyo si Tatay dito kasi mag-isa na lang siya dito, maalagaan ng maayos. Kasi ang nag-alaga dito ngayon sila si Chip, ah, ang hippie dito at saka iba pa, pero mayroon silang trabaho. So napakahirap talaga. So sana naman mayroon siyang kapatid at sana naman buhay pa ang magulang ni Tatay Rogelio. Yan guys, ah, pakishare po. Pakishare po sa ating video para makalat po, para, para mapanood sa kanyang mga kamag-anak dyan sa Pansubilya, Sugod, Southern Leyte. Oh. So ngayon, ah, Chief, ah, Chief Brian, ang kinahanglanon ni Tatay kanang gatas, gatas dayon sa pilain.
Gatas. Ang pan, biskwit.
Oh, pang snack niya.
Kana lang makuan lang niya largo kaon ba.
Oo.
Hmm. Mo na yun.
Kanang malargog kaon.
Mm.
So
Kay kung magluto-luto siya, lisod man.
di hindi na siya makaluto.
Mm. Hindi na.
So kayo ang nagluto para sa kanya.
Mm.
Oh, si Chief Brian na lang nagluto, maghati dito. So ganito na lang siguro, Chief Brian, mayroon kaming tulong para kay tatay. So sa sitwasyon ni tatay, mahirap na po siya ang maghandol sa tulong dahil sa kanyang kalagayan. So pwede lang, pwede lang ba sa inyo namin pinagkatiwala yung uh, tulong para kay tatay kasi kayo naman ang namili, kayo ang magluto. Oh, ito po uh, mabait na mabait at masipag na hipi sa tano dito sa barangay, tong saligan nga atong tagaan sa hinabang. Okay ra sa imo, Chief?
Okay ra siya para makuan lang gini siya.
Oo. Oo. Para naa sad kay mapalit-palit para sa iha.
Mm.
Kasi akalain mo Eh, sobrang hirap kasi pamahaw, paniudto, panihapon. So, may pamilya ka din.
Meron.
Nya, nag, nagtrabaho ka. Oo. Hirap no kasi dagdag alagain pa si tatay, mayroon ka pang pamilya. So parang maibsan-ibsan konti yung mga uh, kakailanganin para kay tatay. Sa inyo ko lang ibigay ang ano, ha? Okay lang, ha?
Okay. Okay.
So ito po, uh, mayroon tayong mayroon akong ibigay na kasa. Cash lang kasi hindi kami nakadala ng mga biscuits.
Oh.
Ikaw na lang mamili para kay tatay.
Ah, sige. Okay.
Yung uh, gatas, biscuits, at bili ka rin ng bigas yung saingin mo para kay tatay ba? At bili, bili ka rin ng ulam.
Ah, okay. Ulam.
Pwede ka bibili ng isda. Mayroon tayong five thousand galing sa El Shaddai Family of Singapore. Maraming salamat, si tatay po ang napili nating bigyan. Ah, yan po, nakita natin na wala ng kakayanan maghanap buhay. Umaasa na lang nila ni Chip <laughs> yung barangay Tano dito. Uh, sige, Chip, ah, five thousand, ha?
Salamat kayo nga naa mo sa ni kuan mo diri sa kang kuan Rogelio kay di gyud mo madayon makaya gyud nga way ka kuan.
Oo.
Salamat kayo sa nga uh, sa sponsor.
Sponsor. Oo.
Salamat kayo. Uh, salamat sa Ginoo sad.
Oo.
Uh,
Yan. Sige ha. Ah, uh, yan po, uh, shout out sa lahat dyan sa uh, Pansubilya, Pansubilya, Pansubil, Barangay Pansubilya, Sogod, Southern Leyte.
Pansubilya.
Sana naman mapanood ito sa kamag-anak ni Tatay Rogelio. Nandito siya ngayon sa kanyang uh, kubo, nag-iisa dito sa Barangay La Purisima Concepcion, Bogo City. Sa mga kamag-anak ni Kuya Rogelio na magnanais uh, kunin si Kuya dito, uh, handa pong magbigay ng transportation ang barangay captain dito sa Barangay La Purisima Concepcion, Bogo City.
Sa salamat din sa Rene O C Vlog nga sa sponsor nga na nagatabang og kanang kuan sa palitono namo sa iyang kuan kaon niya.
Hmm.
Salamat kayo. God bless. Uh, salamat talaga.
Hmm.
Okay, thank you.
Oh, sige. Tay, adto sa mi tay ha. Mm, palitan ka ni Brian og gatas. Ug sudan. Ha? Yan, kawawa naman si tatay. Mm. Sige, ah, uh, Chip ha.
Mm.
Ikaw na ang bahala.
Okay, salamat.
Sige.
Mm. Balik kong tigara ha. Ha. Palitan ka ano niya ha.
Yan po guys, uh, sobrang kawawa talaga. Mag-isa na siya dito, may kapansanan, may karamdaman. Uh, marami din ang nagbakasakali dito na mapanood sa kanyang mga kamag-anak. Baka makuha ito dito ba? Maalagaan ng wasto sa mga kamag-anak. Baka mayroon pa itong magulang, no? Kay hindi naman, dili man kay tiguang pa si kuya, no? Basig naa pa ni siya mga basig naa pa ni siya mga ginikanan ba or mga igsuon.
Oh, napa.
So mga kapatid ni tatay na ito si tatay kailangan ng uh, uh, pag-aaruga ng kamag-anak. So kawawa talaga yung uh, umiyak. Umiyak si tatay, nakakurot ng puso. So yan, uh, pakishare, pakishare po sa ating video, pakishare po. Yan, maraming salamat. So hanggang dito lang po yung video namin. Bye-bye muna sa ngayon.